Wala na nga yatang masasarap pa sa paggising mo sa umaga tas ganito yung ulam mo. Hindi man kami mayaman pero gusto ko lang i-flex na nasa dagat kami ngayon, loko. Lunchtime na nga nung gumising ako at nakahain na nga dito sa lamesa. Ako na nga rin itong baon ko na kahapon ko pa kinikip-kip. Ito nga ang Miss D Gourmet Aligi. Gusto ko nga sana itong itago sa kanila kaya lang nung binuksan ko yung takip, naamoy agad nila. Naksyutan. Sobrang sarap kasi nito, lalo na ihalo mo pa sa mainit na kanin. Kaya naman for today's ganap, tatakamin ko muna kayo sa masarap namin ulam. Malagad lang to. Ngayon na lang kasi ako nakapag-ulam ng seafood dahil paray buro nga ang ginagawa ni Angeline mapagmahal. Higit sa lahat, ang pinakamasarap na ulam, itong hinog na mangga, tapos sasaluhan mo pa ng mainit na kanin. Kanya manaken sa ken. O Diyos ko, pinakakain ko ng bongga ngayon. Sa susunod na araw, may Boracay na kami. Paano pa magkakasya yung extra small na swimsuit sa akin? Araw na nga may dumadaan sa newsfeed at sa mga reels ko nitong mga talaba. Kaya naman nung nakakita nga ako sa daan, eh nagpabili na nga ako sa kanila. First time ko nga lang tong itatry at Diyos ko, ano kaya ang lasa? Crave na crave kasi ako talaga dito sa mga talaba kahit hindi ko pa nga nasusubukan kumain. Kasi sa akin ni Bebo, wag daw akong kakain ng talaba na hindi fresh, baka daw magsisi ako. Naman ayan, mas fresh pa sa akin itong talaba na binili namin. Nilagyan ko na nga ng suka at sandamakbak na sibuyas. First time ko ang kakain nito at nung natikman ko nga siya, hindi siya yung ini-expect kong lasa. Kala ko kasi sobrang lansa niya, pero masarap pala siya, para siyang balut. Tapos nga namin mag-lunch ay nag-aya na nga ako sa kanilang lahat na magpunta nga kami sa malapit na falls dito sa amin. Ito lang, dito nga sa pinag-istayan namin sa may Mia Almar, eh nababalutan o nakapalibot nga kami sa tatlong falls. Na nga lang talaga, eh konti nga ang tao kasi nung nakaraang taong nagpunta kami dun, eh napakaraming ang tao, bala itik kami. Ito nga kami dinala ni Kuya sa may Spring Falls na may entrance fee nga na thirty pesos each. Sabi ko kasi kay Kuya tour guide, dalhin niya kami dun sa falls na hindi masyadong malayo yung lalakarin dahil meron nga kaming kasamang senior citizens. In fairness naman kay Kuya tour guide, dinala niya kami dito sa pinakamalapit at napakagandang falls tapos kami lang ang tao. Alam niyo ba guys, dati, takot na takot talaga akong maligo sa mga falls dahil feeling ko may engkanto. Pero isa ang mga falls sa napakasarap liguan. Bukod nga sa malamig ang tubig, eh talaga naman napaka-presko, hindi pa masakit sa mata. Yung life vest nga dito ay yung life jacket, eh magre-rent ka din at nagkakahalaga nga yun ng fifty pesos. Tapos kapag may kasama kayong tour guide, o hanggang alas sais pwede daw kayo mag-swimming. Meron nga rin silang talunan dito at titingnan mo lang yung maliit, pero pagka nasa taas ka na, ay Diyos ko, tabalo na mo. Una pa nga sa akin tumalon itong bata kong pinsan. O ako rugo, kanina pa ako nandito sa taas, tuyo na yung damit ko, hindi pa rin ako makatalon.
Ang inaalala ko kasi baka tumalon ako dito, matanggal ang implant ko, naksyuta. Naman todo takip talaga ako sa ilong nung tumalon ako din eh. Yun naman, ang pinakamahalagang parte ng katawan ko ngayon ay ilong. Charis! Mga oras nga na to ay siguro nga ay mga five fifteen na ng hapon at napakalamig pa rin at napakalinaw ng tubig. Kaya lang kapag ka talaga nandito kayo sa mga falls, eh mas una nga dumidilim. Pinaahon na rin kami ni Kuya tour guide. Sabi niya kasi sa amin mahirap na daw, baka maabutan kami ng dilim dun. Mula nga sa Spring Falls hanggang sa pinag-iistayan namin, eh abutin lang naman ng mga fifteen to twenty minutes ang biyahe. Pagdating na pagdating ko nga dito sa pinag-iistayan namin, nagpunta agad ako sa dagat dahil kapag kahapon na dito, eh nagiging low tide nga. Ay, inaya ko pa talaga yung mga nakakabata akong pinsan para if ever na malunod ako may sasagip sa akin. Nga ako mapalayo at manghuli ng alimango, eh umihi muna ako sandali. Kasi sa dahilan kung bakit gusto ko nagpupunta dito sa Bolinao, eh kapag kahapon na napakarami ko naiimbento o natutuklas ang mga laman dagat. Dala-dala pa mo kuntong para if ever hindi ko siya hahawakan. Yung una ko nga nakita ay parang ano? Kanya niya itsura, bala mo tarubya. Sobrang dami kasi nagkalat ng mga alimango o talangkang maliliit dito kaya gustong gusto ko nagpupunta. Ito pa mo, nang kadali lang nilang hulihin at mamaya nga ibuburo ko yan dahil paborito yun ni Bebo. Dumidilim na nga, inaya ko na rugo yung mga pinsan ko. Rin ako at kinuha ko na nga itong mga naipon kong talangka kasi buburuhin ko nga to. Nga alam kung ano tawag sa luto na yan pero sabi sa akin ni Bebo, nilalagyan lang daw niya yan ng asin. Ano nga Bebo? Nanano ka kanana? Babad nga sa asin, bukas na yan pwedeng kainin. Kung ano yan, alam nyo ba kung anong luto o anong tawag dito? Sa makakasagot, bibigyan ko ng isang libo. Naksuta?
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!